Itabi mo yung kotse. Itabi mo. Itabi mo sa kanila!
Nasaktan ka ba? Gina, ano plano mo?
Haharapin ko ang mga hayop na yan.
Gina!
Mga hayop kayo! Ngayon niya sabihin na walang namamagitan sa inyo!
Dito ka lang. Ako na bababa para kausapin si Gina.
Gina, na, Olga.
Ay, sir.
Si Ma'am Gina, nakita mo ba?
Ah, nagmamadali po siyang umalis kanina eh, pero hindi niya nabanggit kung saan siya pupunta.
Okay. Si Betsy at saka si Gerald, nandito ba sila?
Ah, hindi po, sir. Hindi ko po alam.
Wala sila. Eh, wala yung tatlo. Sino to? Sino napapatakbo rito? Sige, salamat. Salamat.
Ay, sige.
Nasaan ka, Gina? Hindi ka sumasagot.
Lumabas kayo dyan! Hayop ka!
Gina! Gina!
Hayop ka!
Gina! Kumalma ka lang para mapag-usapan natin ito na maayos.
Sumasagot.
Ngayon mo ako papakalmahin pagkatapos yung lokohin kami ni Daddy. Sa sarili pa namin pamamahay! Mga hayop kayo! Ang bababoy niyo!
Gina!
Kadiri kayo!
Gina! Mahal! Mahal!
Bitawan mo ako! Hayop ka!
Mahal, pakinggan!
Bitawan mo ako!
Pakinggan mo muna ako.
Huwag mo ako patawag-tawag na mahal. Mahal mo talaga ako, hindi ka papatol sa ibang babae. Lalong-lalo na kay Betsy. Bitawan mo ako!
Gina, nagsisisi na ako. Nagsisisi na ako.
Nagsisisi ka lang kasi nahuli kita, pero ang tagal mo na ako niloloko! Yung kondom. Kayo gumagamit nun, di ba? Kayo gumagamit nun! Tapos si Zabala tumatawag sa'yo, si Betsy yun, di ba? Sumagot ka, sagutin mo ako, hayop ka!
Gina, oo, inaamin ko, niloko kita. Pero tinapos ko na lahat. Kaya ako kinita si Betsy para sabihin sa kanya na layuan niya na ako dahil hindi ko na kaya saktan ka.
Ah! Tingin mo maniniwala pa ako sa'yo? Hindi na ako magpapauto sa'yo, Gerald. Kahit pag napatay ka pa dyan, hindi, hindi kita mapapatawad!
Gina! Tama na! Gina!
Bitawan mo ako!
Gina! Gina! Please!
Bitawan mo ako!
Gina! Please, nakikiusap ako sa'yo. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Gagawin ko lahat para makabawi sa'yo. Pinapangako, hindi hindi na ito mauulit, Gina.
Gerald, minahal kita na sobra-sobra. Ginawa ko lahat para maging maayos at mabuting asawa sa'yo. Tapos ito ang ginanti mo sa akin!
Alam kong walang excuse sa pag-cheat ko sa'yo, Gina. Pero maniwala ka sa akin. Ikaw lang ang mahal ko. Kaya ang ginagawa ko ng paraan to eh. Gusto ko maayos na to, Gina.
Huli na, Gerald. Hindi na ito maayos. Ang gusto ko na lang magsama kayo ng kabit mo sa impyerno!
Gina! Gina! Sumusobra ka na!
Ah! Bitawan mo ako!
Gina, huminahon ka. Huminahon ka.
Huwag kang makisali dito. Minsan mo na silang pinagtakpan. Huwag kayo sumali kung ayaw mo masaktan!
Gina!
Hoy, malanding babae! Kung ayaw mong basagin ko yung salamin, lumabas ka dyan! Gina! Lumabas ka dyan! Tama na! Tama na! Sandali! Sandali! Bababa ako! Dito!
Sandali! Sandali! Ay, aray, Gina! Nasasaktan ako! Bitawan mo ako!
Ngayon mo ilabas ang tapang mo! Humarap ka sa akin!